Tirada mga kalumad, akin ni. Isda po yung tawagin sa amin na mamong gisaw at saka sibada. Ito na. Dahil konti na yung nakuha natin kanina at dinugagan ko na ng tuway at hindi nagtagal ay atin na yung sasabawin natin yan, yan oh. Dahil medyo maulan dito ngayon sa amin. Yan, sabaw. At lalagyan natin yan ng kangkong or tangkong. Yan, napakasarap yan. Yan oh. Yan. At ito, yan oh. Yan, yan. Ito na, luto na talaga. Yun oh. Yung tuway natin at saka yung ating isda na konti lang na nakuha natin kanina. Ito ay yung sabaw pala. Ito yung ating kanin at saka ito ang ating sasahan. Yan oh. Napakasarap nito. Kain tayo ngayon. What's up mga kalumada? Dahil makulimlim ngayon ang ng panahon. Yan oh. Malakas talagang ulan. Namukot pala ako ng isda dito dahil na masama talaga ang panahon mga kalumad, ito lang yung talagang nahuli ko. Dinagdagan ko na lang talaga ng tuway para meron naman panglaban-laban dito. Yan. Naghaling na ako dito sa aking urukan. Yan oh. At pagkatapos bumukal na yung tubig. Yan oh. Bukal na. Ayan. Dahil sasabuan natin yan. Pasensya na mo pa kalumad dahil hindi natin nabidyohan kanina. Dahil pag ganina, pagpamukot ko, hindi ko talaga maigawas yung kanato cellphone, baka mabasa ng uran. At talagang magmamahay tayo pag nabasa itong yung cellphone natin ng uran, hindi tayo nakapagbablog. Yan oh. Lalagyan na natin yan ng kangkong. Yan oh. Napakasarap nito. Yan oh. Ito. Dahil solo adventure naman ito, andito tayo ngayon sa ating tapahan. Lalagyan natin yan ng siling labuyo. Ano? Yan, siling labuyo, mahaba. Yan oh, para medyo may pagkaanghang. At siyempre, lagyan natin yan ng asin. At nilagyan natin kanina yan ng bitsin.
Ito po yung ating sinabaw mga kalumad.
Ito na.
Yan, oh, simple lang yung ang sinabaw natin ngayon. Yan. Yan. Itong sabaw natin dito. Saka ito yung ating kanin, yung ating sausawan. Tara, kain kita. Walang umulan dito. Yan. Tara, kain tayo. Ito ang ating lukan or tuway. Ano, sausaw muna. Samahan natin ng ano, yung isda na gisaw. Ano, sarap. Yan. Siyempre, samahan natin ng ano, ng kangkong. Ano, kangkong to. Sausaw. Ano? Yan. Sabaw, yan o.
Kain mga kalumad, kaan. <clears throat> Dahil umulan dito. Yan, sarap to. Tikman natin ng kangkong. No, kangkong. Lagyan natin yan. Yan o. Kumutin natin. <clears throat> Yan. Sarap ka. <clears throat> Kain mga kalumad. Sarap. Kangkong. Gusto natin doon sa ating sausawan. Yan o. Sarap to. Ito ating isda. Ayan o. Sarap yan. Unod. Abaw. Sarap. Isdang talakitok. Kaso maliit pa to. Gagmay. Sarap. <clears throat> Lukan or tuway. No? Panalo. Yan. Ito. <clears throat> Kain.
Sarap to. Kangkong. Sarap. Sarap. Sabaw. Ito. Kain. Nakabalos yung ating pagkain, mga kalumad, yung ating tinula. Yan o, wala na yan o. Ito ay ating sinibsiban, yan. Mga kalumad, tapos na po akong kumain. Maraming salamat po sa walang sawang panonood ng aking mga video. Sana'y andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Mga kalumad, human ako kumain, mga kalumad, yan. Magtatrabaho muna ako dito sa aking area, mga kalumad. Maglampas tayo. Yan o. Kung nakita nyo, mga kalumad, yan o. Maglampas tayo doon. Yan. At maraming salamat, mga kalumad. At God bless po sa lahat. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Pwede naman, baka pwede kayong mag-subscribe at mag-follow. Libre naman to. Maraming salamat. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye, mga kalumad.